Hello, Marcio. Nagutom na ka? Ha? Ito aking aso na pagka pinakain mo eh. Uh, ang ingay. Ito mag, mag-ina siya oh. Ito naman ang aking ano, si Syra. Hindi ko pa napapagawa yung kanilang bahay. Gawa ng may kabasabihan nga na kapag may buntis, hindi ka pwedeng maghukay. Actually, uh, mayroon na itong ano doon, hollow blocks, tsaka semento. Ito nga siya oh. Ito siya guys, isang sakong semento nakahanda na sana. Tsaka ano, ayan, yung mga hollow blocks na yan. Papagawa ko sana ng bahay yan ng aso. Ang kaso, may kasabihan kasi na kapag may buntis,